Hihi. Hehe. Oh. Yan siya, guys. Ito naman yung isa. Siw, siw. Come on. Hey, hey. Come here. Yan siya. No. You're noisy. Dito kami, guys. Dito kami kasi doon. Yan, basa oh, naulan. Kakatapos lang ng ulan. Mag-walking kami. Yan, ito naglawit-lawit na yung dila niya. Ito naman isa. Oh. Mamadali na yung umalis kami. Madali na itong umalis kami kaso raining. It'll be raining there. Oh. Raining, raining. Basa yung sahig. Oh. Walking tayo pero basa ang ano, umuulan. Yan. Ano nangyari? Oh, hindi mapakali, oh. Oh. May tali siya kasi pag wala siyang tali, takbo siya ng takbo. Eh, along the highway. Pag nasagasaan siya. Oh. Yan, dito tayo mag-ikot-ikot. Basa. Oh, we go there. But raining. Umuulan. Dito na lang tayo. Naulan dun eh. Hindi tayo makawalking kasi umuulan. Oh, dito na lang tayo ha. Naulan eh. Oh. Video natin, guys. Ayan oh. Naulan. Ayan. Umuulan siya, guys. Umuulan. Ayan. Ayan, umuulan. Kaya hindi kami makawalking. Ayan, naulan. Ayan, malakas oh. Oh, raining, you see? It's raining. Yan, malakas ang ulan oh. Yan. Kaya dito na lang kami sa ilalim ng ano. Ayan. Ulan. Ulan siya, guys. Sobrang lakas ng ulan. Lumakas pa yung ulan. Ayan, dito kami sa labas. Yun.
Yan, ang lakas ng ulan. <laughs> Nandito kami sa labas. Kasama yung aking aso. Lumakas pa yung ulan. Basa na ulan. Dito kami magstay. Ayan. Dito tayo dito. Sa car park. Dito. Li, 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 li. Dali, dali. Dito, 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 dito. Ayan guys, oh, lakas ng ulan. Ayan, dito kami. Basa ng ulan. Buti na lang hindi tayo nakapunta doon. Ayan, dito na lang kami. Sa ilalim ng building namin kasi malakas ang ulan. Ayan. Ayan guys. Malakas ang ulan. Ayan na. Kumain sila. Ayan na. Kumain sila. Yan. Lakas ng ulan. Ayan, buksan natin. Yan, lumakas ang ulan. Sobrang lakas ng ulan. Ayan. So, hindi masyadong kita. So, pag dito, kita siya. Oh. Hindi na makaya ng tigas eh. Okay. Yung isa, ubos na na eh. Oh, ito kinain na ni Hini. Why? Oh. Lakas ng hangin. Why?
Ang lakas ng ulan. Ang lakas. Ang lakas. Yan, ang lakas. Lakas. Kaming tatlo guys sa labas. Yan. Hey, how are you? <laughs> Dito kami, ayan. Tumila na yung ulan, wala nang ulan. Uwi na kami. Thank you for watching. God bless everyone.